Naisip nyo na ba, habang nakatingin sa inyong simpleng ani ng kalabasa, na mangarap ng isang bagay na higante? Isang kalabasang kasing laki ng inyong alagang aso o kalabasang hindi nyo kayang buhatin ng mag-isa? Parang ito ay para lang sa mga propesyonal na magsasaka na may lihim na teknolohiya. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang pagpapalaki ng isang tunay na higanteng gulay ay kayang-kaya ng kahit sino? Ngayon, ilalabas natin ang pitong pangunahing sikreto na makakatulong sa inyo para gawing record-breaking ang inyong gulayan. At maniwala kayo, pagkatapos ng video na ito, iba na ang inyong pagtingin sa buto ng kalabasa. Ang pagpapalaki ng higanteng gulay ay hindi lang basta paghahalaman. Ito ay halos isang sport na may sariling patakaran, mga kampiyon, at syempre, mga sikreto. Nagsasabayan ang mga tao sa mga perya at paligsahan na sinusubukang basagin ang world records. At sa likod ng bawat record na ito ay hindi salamangka, kundi tumpak na kalkulasyon at kaalaman sa biyolohiya ng halaman. Pinagsama-sama namin para sa inyo ang pinakaesensya ng mga kaalamang ito. Kung gayon, saan ba talaga nagsisimula ang lahat? Ang sikreto numero uno, at marahil ito ang pinakamahalaga, ay ang tamang henetika. Maging tapat tayo, hindi mo pwedeng kunin lang ang kahit anong buto mula sa pakete ng simpleng kalabasa at asahan na makakakuha ka ng record dito. Para kang umaasa na ang iyong cute na poodle ay biglang lalaki ng singlaki ng Saint Bernard. Sadyang hindi tama ang genetic potential nito. Para sa tunay na higanteng prutas, kailangan ng espesyal na buto. Kung kalabasa ang pinag-uusapan, isa lang ang kampiyon dito, ang variety na Atlantic Giant. Mula mismo sa mga buto ng variety na ito, itinatanim ang mga nagtatala ng world record na may bigat na isang tonelada. Oo, tama ang dinig mo, buong isang tonelada. Para naman sa mga zucchini, mayroon ding sarili nilang higanteng varieties na sadyang pinili sa loob ng maraming taon. Ano nga ba ang kakaiba sa mga ito? Ang mga butong ito ay resulta ng dekada ng masusing pagtatrabaho. Ang mga hardinero sa buong mundo, taon-taon, ay pinipili ang pinakamalalaking bunga, pinapares ang mga ito, at muling pinipili ang pinakamahuhusay sa lahat para itong pagpapalahi ng mga lahing kabayo.
Kinukuha mo ang genes ng mga kampiyon upang makakuha ng bagong kampiyon. Kaya, kalimutan na ang mga butong nabili mo lang mula sa sukli sa supermarket. Ang una mong gagawin ay maghanap ng mga butong mayroong pedigree. Hanapin mo ang mga ito sa mga kolektor o sa mga specialized online store. Ito ang iyong tiket sa pinakamataas na liga ng pagtatanim ng gulay. Kung wala ang tamang buto, ang lahat ng iba pang sikreto ay hindi lang gagana. Ito ang pundasyon ng iyong magiging record. Ayos, hawak mo na ngayon ang buto ng magiging kampiyon. Pero kahit ang pinakamagaling na atleta ay nangangailangan ng primera klaseng lugar ng pagsasanay. At dito na tayo sa ikalawang lihim, ang paghahanda ng lupa. Maniwala ka, hindi lang ito basta paghuhukay ng taniman. Naghahanda tayo ng isang tunay na salusalo, isang piging ng hari para sa ating magiging higante. Isang simpleng bagay ang kailangan mong intindihin. Ang halamang ito ay gagawa ng isang pambihirang gawa. Kailangan nitong suportahan ang bunga na may bigat na sampu o maging daang kilo. Hindi uubra ang ordinaryong lupa sa hardin para dito. Mauubusan lang ito ng sustansya sa loob lang ng ilang linggo. Ang kailangan natin ay super lupa. Ang pinakasandigan ay ang organikong materyales. Maraming maraming organiko. Ang ganap na nabulok na dumi ng hayop, hinog na compost at nabubulok na dahon. Silang lahat ang iyong matatalik na kaibigan. Ang iyong tungkulin ay gumawa ng lupa na maluwag, mahangin, at sobrang yaman sa sustansya upang ang ugat ng halaman ay madaling lumaki at makakuha ng lahat ng kailangan nito. Kalimutan na ang maliliit na butas. Para sa isang higante, naghahanda tayo ng isang buong butas taniman na hindi bababa sa isang metro por metro, na pupunuin hanggang sa itaas ng masustansyang pinaghalong lupa na ito. Mas mainam na gawin ang gawaing ito ng mas maaga para may panahon ang lupa na gumana o magpahinog. Ito ang iyong pinakamalaking ambag, ang iyong pundasyon. Dahil sa mahinang pundasyon, hindi ka makakapagtayo ng malaking bahay. At sa mahirap na lupa, hindi ka makapagpapalaki ng isang higante. Mayroon na tayong pinakamagandang buto at lupang napakayaman. Ano pa nga ba ang hahanapin? Ang sagot, espasyo. Yan ang ating ikatlong sikreto, ang personal na espasyo. Isipin mo na ang kalabasa o talong na iyong itatanim ay parang isang V I P. Ayaw ng sikip at magulong paligid. Kailangan niya ng malawak, sobrang malawak na lugar para komportable siyang lumaki at umunlad.
Hindi lang ito basta ilang pulgada o sentimetro ang pinag-uusapan natin. Isang buong lugar ang kailangan niya. Ang mga gumagapang na sanga ng higanteng kalabasa o patula ay kayang kumalat ng ilang metro sa lahat ng direksyon. At ang mga dahon, hindi lang ito simpleng dahon, kundi halos kasing laki na ng malaking plato ang bawat isa. Ang bawat dahon ay parang isang munting solar panel na gumagawa ng lakas para lumaki ng husto ang bunga. Kapag siksikan ng halaman, mag-uunahan sila sa pagsipsip ng sikat ng araw. Magtatakipan ang mga dahon, dahilan para hindi lahat makakuha ng sapat na ilaw. Ang mga ugat naman ay magpapagalingan sa pagkuha ng tubig at sustansya mula sa lupa. Sa halip na lumaki ang kalabasa, mauubos ang mahalagang enerhiya nito sa pakikipaglaban para lang mabuhay sa siksikan. Kaya kalimutan na ang karaniwang pagtatanim sa maliliit na pilapil. Kailangan ng bawat isa sa kanila ng espasyong aabot sa sampu hanggang labinlimang metro kwadrado. O parang kasing laki ng maliit na alpombra sa sala mo. Pero ang espasyong ito ay hindi luho, kundi isang pangangailangan para maging produktibo ang halaman. Bigyan mo ng sapat na espasyo ang iyong champion na halaman at tiyak na pasasalamatan ka nito ng bunga na hindi mo akalaing lalaki ng ganoon kalaki. Ang ating tanim ay patuloy na lumalaki, nasa perpektong kapaligiran at matabang lupa. Ngayon, kailangan na nitong uminom, at kapag sinabi kong uminom, ang ibig kong sabihin ay napakaraming tubig. Ito ang ikaapat na sikreto, ang tama at saganang pagdidilig. Kalimutan na ang pangkaraniwang regadera. Para sa isang higanteng kalabasa, parang isang patak lang yan sa karagatan. Ang isang ganap na lumaking higanteng kalabasa ay kayang uminom ng hanggang isang daang litro ng tubig sa isang araw. Naiintindihan niyo ba ang ganitong kalaking dami? Ito ay parang isang buong banyera ng tubig. Araw-araw. Bakit ganoon kadami? Simple lang. Ang mismong bunga ay binubuo ng ninety percent tubig. Para patuloy itong dumagdag ng ilang kilo sa timbang araw-araw, kailangan nito ng tuloy-tuloy na supply ng tubig. At ang pagdidilig ay hindi dapat sa ibabaw o sa mga dahon. Ang tubig ay dahan-dahang ibubuhos at saganang didiligin sa ugat upang masipsip nito ang lupa sa malalim na bahagi, kung saan naroon ang mga pangunahing ugat na sumisipsip ng sustansya.
Ang pagdidilig lang sa ibabaw ay panlilinlang sa sarili. Nagiging sanhi lang ito ng pagbuo ng matigas na balat sa lupa at hindi nakakarating ang tubig sa dapat nitong puntahan. Ang inyong lupa ay dapat na laging mamasa-masa, parang basang spongha na piniga ng mabuti, ngunit hindi dapat maging lusak. Ang pagiging tuloy-tuloy ang susi. Ang biglaang pagbabago mula sa tagtuyot patungo sa labis na baha ay nagdudulot ng stress sa tanim at maaaring maging sanhi ng pagputok ng bunga. Kaya kung nagpasya kang magpalaki ng higante, maging handa kang maging tunay na tagabuhos ng tubig. Mahirap na trabaho ito, ngunit wala kang makakamit kung wala nito. Ang tubig ay ang transportasyon na naghahatid ng lahat ng sustansya mula sa ating superlupa diretso sa bunga. Pero ngayon, dito na magsisimula ang pinakakapanapanabik at marahil ang pinakamahirap para sa sinumang hardinero. Ang sikreto numero sais, ang prinsipyo ng isa lang. Dito mo kailangan magpakita ng katatagan ng loob at minsan pa nga ng kaunting kalupitan. Para makapagpalaki ng iisang prutas na talagang higante, kailangan mong isakripisyo ang lahat ng iba pa. Isipin mo, napakaganda ng tanim mo. Namumulaklak at nagkakaroon ng napakaraming maliliit at magandang bunga. Tuwang-tuwa ang puso ng hardinero, akala mo ang daming aanihin. Pero sa sandaling ito mismo, kailangan mong pigilan ang sarili mo at sabihin, "Teka, kung hahayaan mong manatili lahat ng bungang iyan, ididistribute lang ng halaman ang enerhiya nito sa lahat." Ang resulta? Maraming pangkaraniwan lang na kalabasa or upo at hindi kalakihan. Pero ang target natin, isang higante. Kaya kapag nakakita ka na ng ilang maganda na at kasing laki ng bola ng tennis na bunga sa pangunahing tangkay, kailangan mo nang pumili. Pumili ng isa, ang pinaka-promising. Dapat ay perpekto ang hugis nito at may mataba, matibay na tangkay. Ito ang magiging kampiyon mo. Ang lahat ng iba pa, nang walang kahit bahagyang pagsisisi, ay dapat alisin at tusukin din ang dulo ng tangkay para hindi na humaba pa. Alam kong mahirap ito sa damdamin, pero isipin mo, ngayon, ang buong lakas ng napakalaki mong halaman, lahat ng tubig at sustansya, ay itutuon na sa pagpapalaki ng iisang pinili mong bunga.
Parang iniliko mo ang daloy ng isang malaking ilog patungo sa iisang lawa. Sa ganitong paraan lang talaga makakamit ang nakamamanghang resulta. Narito na nga tayo sa huling yugto. Mayroon na tayong isang halaman, isang baging, at isang piniling bunga na lumalaki ng napakabilis. Parang oras lang ang binibilang, hindi araw. Akala natin pwede na tayong mag-relax. Ngunit hindi pa. Dumating na ang oras para sa ikapito at huling sikreto, ang pangharing pag-aalaga. Ngayon, ang iyong magiging higante ay hindi lang basta gulay. Ito ay isang kayamanan na kailangan mong ingatan at alagaan ng buong puso. Una, proteksyon mula sa lupa. Habang lumalaki ang bunga, bumibigat ito at nakapatong sa basang lupa. Direktang daan ito sa pagkabulok. Para maiwasan ito, siguraduhin lagyan ng tabla, styrofoam, o isang sadyang burol ng buhangin ang ilalim ng iyong kalabasa o zucchini. Ito ay lumilikha ng sapin ng hangin na nagpoprotekta sa malambot na balat mula sa moisture at peste. Ikalawa, proteksyon mula sa araw. Oo, nagbibigay ng enerhiya ang araw, pero ang matinding sikat nito ay maaaring maging sanhi ng paso at makapagpabagal sa paglaki. Kaya sa mga araw na sobrang init, kailangan itong silungan. Maaari kang gumawa ng maliit na bubong o lagyan lang ng manipis na tela. Parang sombrero ng bata sa dalampasigan. At ikatlo, proteksyon mula sa sarili nito. Ang baging kung saan nakakabit ang bunga ay maaaring makasira dito. Habang lumalaki ang kalabasa, maaari itong dumagan o baluktutin ng tangkay. Kaya kailangan mong maingat na ayusin ang posisyon ng bunga, paikutin ito ng ilang sentimetro bawat dalawang araw. Ito ay parang paggawa ng alahas na nangangailangan ng labis na pag-iingat. Kailangan mong bigyan ang iyong kampiyon ng lubos na ginhawa upang walang makahadlang sa pagiging higante nito hanggang sa araw ng pag-ani. Pero ang pinakamahalagang punto na naghihiwalay sa mga ordinaryong hardinero mula sa mga kampiyon ay ang walang awang pagputol at pagpili ng iisang bunga. Maraming hardinero ang nanghihinayang na alisin ang magaganda at malulusog na usbong. Dito sila nagkakamali. Isipin mo na lang, ang buong lakas ng isang malaking halaman, lahat ng tubig at sustansyang sinisipsip nito mula sa iyong napakagandang lupa ay didiretso hindi sa sampung ordinaryong bunga, kundi sa iisa lang, ang pinili. Ang lahat ng enerhiya mula sa ugat at dahon ay nakatuon sa iisang punto. Dito nangyayari ang himala. Ang bunga ay lumalaki hindi lang kada araw, kundi kada oras.
Makikita mo kung paano ito lumalaki ng literal sa iyong paningin at nadadagdagan ng ilang kilo kada araw sa rurok ng paglago nito. Ito ang tunay na salamangka, ang doping, na nagpapalit sa isang ordinaryong kalabasa sa isang dambuhalang halimaw na may bigat na sampu-sampung kilo. Ang desisyong ito ay nangangailangan ng tapang, ngunit ito rin ang magbibigay ng kamangha-manghang resulta. Kaya, tulad ng nakikita mo, ang sikreto sa pagpapalaki ng dambuhalang kalabasa ay hindi mahika, kundi kombinasyon ng tamang binhi, maingat na paghahanda at matalinong pag-aalaga, kung saan ang susi ay ang pagtutok ng buong lakas ng halaman sa iisang bunga. Salamat sa panunood ng video na ito hanggang sa huli. Umaasa kaming magbibigay inspirasyon sa inyo ang mga tip na ito para sa sarili ninyong paghahardin. Kung naging interesante ito para sa inyo, siguraduhin ninyong mag-like at mag-subscribe sa aming channel upang hindi mapalampas ang mga bagong video. Naranasan nyo na bang magpalaki ng anumang dambuhala o baka mayroon kayong sariling sikreto? Ibahagi ang inyong karanasan sa comment section.